Magandang tanghali mga bossing, mga idol. Welcome po dito sa OMA Antiqueño Game Farm. At welcome po dito sa ating munting gradas mga idol. So ang gagawin natin mga idol, meron tayong white egg at saka isang piraso maliit na kamatis mga idol. So yung isang pirasong kamatis, yan. Na-slice lang natin mga maliliit yan mga amo para matuka po ng ating mga alaga. Tapos syempre itong white egg, i-slice din natin yung ito mga bossing. Ayan. Ito po yung merienda ng ating mga alaga sa tanghali mga idol para mabilis po silang manunaw. Ito po yung purpose nito eh, no? Ito yung lesson, no? Yung aral na mapupulot natin dito is mapabilis po, no? Na manunaw sila mga idol. Hindi po natin na binibigay ito para mas marami silang matuka, kundi mas mapabilis po yung panunaw nila kasi pag mga ganitong oras, mga alas 12, mga idol, meron pa kasing natitira sila mga patuka. So, ito, paghalo-haluin lang natin ito mga amo. Yung white egg, tsaka yung kamatis. Yan. Halo-haluin lang yan, amo. Ito, wala namang problema mga boss kung ilan ang ibibigay nyo, no? Kung marami or konti, nasa sa inyo lang naman po yan, no? Basta ang importante, ito ang purpose nito para mas mapabilis po manunaw yung ating mga alaga, no? Yan, para maging empty kaagad sila. At syempre, high protein ito mga idol, pampalakas din, no? Pampatikas, no? Lahat ng mga vitamins na meron sa binibigay natin, lahat po yun ay gagamitin ng katawan ng ating mga alaga. So syempre, kaya binibigay natin itong mga amo para siguraduhin na healthy yung ating mga alaga, mga boss. Yan, pagkatapos, bibigyan natin sila ng oats mga idol. Itong oats na to ay may honey na at saka meron ng banana. Yon, mabango po ito. No? So, bibigyan natin, tansyado lang din. Ayan, pwede na yan. No? Isang kurot, kumbaga. Asarap ng pangmerienda nila mga idol, no? Yung ating mga alaga. So, magbibigay na tayo mga bossing. Ayan. Kumbaga, tansya-tansya lang to mga amo. Hindi naman kailangan talaga yung kung marami or konti, no? Tansyahin lang natin. Yung eksakto lang ba na matuka talaga nila.
Para pagdating ng hapon mga boss, mga alas 4, eh tunaw na po lahat yung kanilang patuka. Ayan, so eksakto na to lahat mga amo, no? Dagdag lang tayo sa mga konti-konti kasi masyadong maraming isa. Kaya mga idol, no, so ibibigay po natin sa ating alaga mga idol, no? Tingnan natin kung gaano kaganado yung ating mga alaga sa kanilang merienda sa tanghalian mga boss.